What's your name? Welcome to the Philippines ICN tournament. What's your name?
My name is Matthew. I come from Singapore.
Yes, welcome to the Philippines from Singapore. Nice to meet you in the Philippines. I give your message to the why you love armwrestling sport. You love arm wrestling.
Why I love armwrestling?
Yes.
Because since I started armwrestling, I got to meet many new people from many different countries.
The under 70.
Philippines is one of my favorites.
I'm 60, 68.
Oh, favorite. Why?
You look bigger than Oh,
Why in
The food is very good.
I grew like 1 kilo.
food? <laughs> It's to your food.
You look like
Yeah. I love lechon.
No. I think it's the jacket cover.
To the message to the Singapore friends and Singapore armwrestling.
Oh, you joining also? Which one? Oh, are you guys joining also? The one that
Please give me little message.
Oh,
A message to your fans in Singapore.
Oh, I don't have friends in Singapore, but I hope I win today. I hope I win at least something today.
Oh, you look very massive now.
Yes, give good luck to the fight.
You look like 80. What's your weight now?
Yeah, thank you very much.
Right now, yes. Thank you.
Oh, I thought you became heavier.
Yeah.
Oh, you lost weight. Yeah, I remember you very.
No. Kubra, dito ko pa. Dito ko pa. Ba, ano tayo? This,
Everywhere. Huh? Oh, lost weight.
picture tayo. Photo, photo, photo. Photo, photo. Ano nangyari?
Lahat daw ng women's, punta muna daw dito kasi nakahalo yung name nyo sa ano, sa men's.
Hi. Welcome to the Philippines.
Baka malagay kayo sa men's.
Welcome to the Philippines.
Yung women's may women's.
ICN Arm Wrestling Tournament.
Nahalo sa men's. Nahalo sa men's.
What's your name?
My name is Lionel.
Lino from Singapore Polars.
Pwede ba mag-transition?
Oh yeah, Singapore Pullers.
Ngayon, pag natapos na.
Why give me a message to the arm wrestling
Ay, sana. Nahalo.
fans in the Singapore and your friends and the Philippines. Short message why arm wrestling sport?
Puta, dito na yung mga heavy hitters.
We love the game. You love the sport.
Oh, I love armwrestling because I've always done it since young, even on since secondary school, just for fun.
Hindi mo ba inano? Elbow mo dito. Hindi mo ba sinagad dito?
So I always had the passion for it.
Para hindi maka...
Yeah, then as I grew older, I found that it's an actual sport. Then I grew interested in it.
Yes. What's your name again?
Lionel.
Lino, thank you for the love. Okay. Ano nga ba sikreto mo?
Continuous lang ang training.
Ayan, ito, Bakit ito yung sports na napili mo?
Simula pa noon, ito na nahiligan ko.
Eh, mahilig ka na talaga dito?
Mahilig, nung kabataan ko pa mahilig talaga.
Ah, ganun ba? Tapos, siya pala, nakalimutan ko pangalan mo, idol. Paano ko muna?
I am J. Enrique.
Oh, si J. Enriquez. Ano to, marami na itong ano, pinatumba ng mga bata. Yun, wala na bang talagang ibang sikreto kung bakit naman napapanatili mo yung lakas mo?
Nagkataon lang.
Sa
Pinaka the best lang talaga eh. Disiplina sa sarili, tuloy-tuloy sa exercise. Pinaka the best.
kala ko babae yung sikreto.
Sikreto na yun.
Yan, thank you. Yan ang mga mensahe. Thank you, thank you, idol.
Thank you, thank you.
Arnold ng Pasig Pullers. Arnold, bakit ito ang napili mong sports, arm wrestling?
Kasi ito talaga yung kahiligan ko nung bata pa eh.
Kaya maniwala.
<laughs>
Hindi, ano ba talaga? Bakit ito yung nagustuhan mo?
Kasi sa trabaho namin eh, ako lang yung ano eh, ako yung naghahari sa
Ah, ikaw yung sa barangay nyo.
Hindi ko.
Ikaw yung tapon sa barangay nyo. Ayan na, ano, wala na bang ibang sikreto kung bakit ito yung lagi kang malakas? Ano ba sikreto? Bakit?
Training lang ng training.
Nakakabata talaga, no?
Oo.
Yan ang mga sikreto ng arm wrestling, nakakabata. Saka marami, marami pa sikreto. Hanap tayo ng mga iba dito na ano.
Idol, coach ng Pasig yan.
Oh, ito. Shout out sa coach ng Pasig Pullers. Pangalan?
Arnold.
Arnold. Yeah, si Arnold ng Pasig Pullers. Laki, no? Sige to, eh, ano mo sila, durugin mo sila.
Pero
Idol, bulang.
Okay, Alvin ng Tuguegarao Pullers. Malayo pa ng pumuntahan mo, ah. Nalaban ka dito sa ICN, ah. Bakit nga ba ito yung nagustuhan mong sports?
Oo, idol, eh. Maganda kasi 'tong sport na 'to, tsaka maganda 'pag dumadami na yung community ng arm wrestling.
Ito na ba talaga yung nakahiligan mo dati pa?
Oo, ito talaga. Actually, nakaraang taon lang nakahiligan ko 'to.
Ah, oo, okay.
Nakikita ko kasi napapanood.
Ano yung mga benepisyo na nakukuha mo sa paglalaro ng arm wrestling?
Eh, mas lalong lumalakas tayo.
<laughs> Wala na bang iba?
Lalong lumalakas tayo. Yun lang, tsaka <laughs> kasama na yun, idol.
Paano pumupugi? Ayan ha. Ayan na, totoo nasa kanila yan, nasa sa mga sinasabi nila, totoo yun. Shoutout mo yung mga tropa mo.
Shout out sa mga taga Tuguegarao dyan.
Tuguegarao Pullers, shoutout. Yan, thank you, idol ha. Ayun.
Kasama natin si Homer ng Negros Occidental. Ang laki ah. Ito, bakit nga ba ito yung napili mong sports?
Ito yung magbibigay ng ano eh, maganda sa katawan.
Anong maganda sa katawan ang binibigay? Ano ba yun?
Siyempre, pag <laughs> ehersisyo.
Yan, tama. Ehersisyo. Siyempre, pag ehersisyo ka, maganda talaga sa kalusugan yun. Tapos, katawan mo, pang ano, pang chicks. Di ba? Wala na bang iba?
Wala na yun.
Oh, yan, taga, ano, malayo pa ang pinanggalingan eh. Bakit? Wala pa ata tulog to. Parang ako rin eh. Wala na pa rin tulog eh.
Puyat.
Oh, yan, puyat. Yan, maglalaro sila sa mga na-interview ko, maglalaro dito sa ICN. Shout out mo yung mga tropa mo dyan.
Sa mga tropa ko dyan sa Negros, nandito ako ngayon sa ICN. Watching lang, hindi ako <laughs>
<laughs> Di ba ba? Ma'am Chiska ng Pampanga, wow. Ang layo pa ng pinanggalingan nito ha. Ma'am Chiska, bakit nagkahilig ka sa arm wrestling?
Bata pa lang po talaga ako nag-arm wrestling na ako. Nag-start po akong makipaglaro ng arm wrestling, grade 3 pa lang ako.
Ang dami mo palang pinipilayan.
Hindi naman. So, parang nung sumikat lang yung arm wrestling, dun ko lang siya na-realize na, maganda pala siyang sport and maganda seryosohin ko siya. So, nag-start ako mag-training ng totoong arm wrestling. So, magto 2 months pa lang. So, tas yun, ito po yung first tournament na sasalihan ko.
First tournament. Good luck sa laban nyo. Wala ka bang ibang shoutout mo yung ano mo, tropa mo, lahat ng ano na pagkakataon na to.
Shout out po sa aking coach, yan, kay Coach GM, and sa akin pong mga family and friends po from our church sa Pampanga.
Sana mag-champion ka. Kahit man lang makapasok sa finals, okay na yun.
Ay.
Kasi first time mo eh. Thank you, Ma'am Cheska. Wow, Sir John ng Cavite Arm Fighter. Sir John,
Good morning.
mensahe mo sa mga player ngayon?
Sa mga player ngayon sasali, good luck sa inyo. At opportunity rin to para magpasalamat kay Sir Ricky Solomon. Sir Ricky, maraming salamat sa pa-event mong ganito. Na-appreciate ng buong community na arm wrestling. On behalf of buong arm wrestling sa Pilipinas, maraming salamat. Tuloy-tuloy lang para maraming lalakas.
Okay, thank you, Sir John. Sir John nga pala, Vice President ng Arm Wrestling Philippines. Tandaan mo ito, ha, tandaan. Tandaan nyo yan, ha, yung bigote na yan, ha.
<laughs> Sige, sige, sige.
Yan, ha, tandaan nyo yan, ha. Vice President ng ano yan, eh, Arm Wrestling Philippines. Okay, okay.
Oo, sige, sige.
<laughs> Ayan, John Paulo ng Cavite Clan.
Hello po.
Ayan, John, bakit nga ba ito yung napili mong sports?
Ano po kasi, di po kasi ako magaling sa ibang sports.
Yan.
Tsaka dito ko lang po nakita yung feeling ko dito tataas yung potential ko.
Ayan. Sa ibang, ano ba yung nasubukan mong ibang sports?
Kaysa sa basketball po, hindi po talaga, wala po talaga.
Basketball? Wala, wala, wala. Ano yung badminton, hindi mo nasubukan?
<laughs> Hindi po, wala po talaga.
Ay, yeah.
Mahina talaga sa ibang sports.
Hindi ano, pag, iba talaga na arm wrestling. So, itry mo to, tuloy-tuloy mo lang to.
Yes po.
Bago ka lang ba sa arm wrestling sa mga ilang buwan na?
Yes po, bago po. Ano po, mga 7 months.
Ako 7 months, may ano, marami ka pang kakainin bigas.
Oo.
Yan, si Armstrong, ano na yan eh. 20 years na yan eh.
<laughs> Grabe po.
O yan. Marami, mga magandang benefits dito. Basta, marami. Shoutout mo yung tropa mo.
Shoutout sa inyo, ano, the Nike Beast Arms sa team ko po sa Nike.
Ayan.
And yun lang po. Thank you, thank you.
Okay, bye-bye.
Thank you.
Kasamang, nasa harap nyo ngayon ang the original Armzone. Armzone, no? Ito yung dalawa na to, Armzone to eh. Tapos may trophy sila, yung trophy nila.
Ayan.
Trophy ng Armzone.
Ano kaya na?
Trophy na agad.
Ito, bihira ko lang ito makita sa tournament itong dalawa na to eh.
Ah,
Bakit na pumunta? Bakit nga ba
syempre,
arm wrestling yung napili niyong dalawa?
ako muna, so, arm wrestling kasi, so, napanood ko lang to sa YouTube noon. Ano ko, sinearch ko kung merong arm wrestling Philippines. Kung merong nagaganap na ganito dito sa Pinas.
Sino tong JC Lavarias? Hindi namin mababracket to hanggat hindi siya nag-weight in.
Tinry ko, ayan, okay naman siya. Masaya.
Sa totoo lang, the Armzone, Arm Nation, ito yung para sa akin lang, ito yung nagpalaganap ng arm wrestling sa Pilipinas. Ako na siguro sumunod sa kanila. Armzone, yan, the Arm Nation. Ito mga original na nagpalaganap talaga ng arm wrestling sa Pilipinas. Pupunta pa ako ng Cavite para lang sa event ito. Ito si Ma'am.
Natira na lang sa ano, umalis na sila ano eh, sila Kabakal.
Si Kim.
<laughs> Iniwan na ako.
Oh, yan, lalaro siya eh, lalaro ka. Pero ang daming malakas ngayon. Eh, wala ka, hindi ka nata nag-training. Pero marami mga bagyo. Pero ano, subukan mo ulit.
Daming bago ngayon.
Baka, oh, ayan, galing.
Oo. Ano lang, experience.
Oh. Ayan, nagkita-kita na kami, the Armzone, tapos versus Kusog Sarig. Ayan, tandaan niyo yan ha. Yan ang kauna-unahang,
Rematch daw.
Grabe, nakailang rematch na tayo ah.
oo. Hindi, yan ang kauna-unahang nagpalaganap ng arm wrestling. Yan. Sa social media.
So, tama right?
<laughs> Thank you, thank you, idol.
Sige, sige, salamat.
Kaya kasama ko, bagyo ng mga bagyo. Itong totoong bagyo.
Bagyo.
Alam mo tong sport na to, ginagawa kong masaya. <laughs> Kaya tinutuloy-tuloy ko na lang ito yung sport natin. Tapos gumawa tayo ng team hanggang tayo dumami.
Yun.
Ayun, pwede mo silang i-preview mamaya.
Marami na sila. Oh, ang dami nila, oh. Ito talaga yung Bagyo na taga Bagyo.
Ah, yan. <laughs> Oo, kasi Bonnet Gang.
Ayan, pangalan niya Bagyo. Oh, ayan, galing ah.
<laughs> Laging may bonnet. Oh, ito yung superstar ng Baguio.
Ayan, ano. Ah, ito.
Si
Ay, dito nga muna, Gibo.
Naiihi ako.
Ang laki ng ano. Naiihi si Gibo ah. Yo, what's up?
What's up, idol?
Bagyo ng mga bagyo. Ayun. Bakit nga ba ito yung napili mong sports, Israel?
Napili ko kasi pampalaki ng kamay.
Pampalaki ng kamay, ano pa?
Pampalakas.
Pampalakas ng Dito ka muna, idol.
Kamay din.
Dito ka muna, ikaw next. Pampalaki lang, yun lang, pampalaki ng kamay.
Oo. Ito ang idol talaga.
Ano yan, ano yan, ano yan?
Oh, mamaya, mamaya. Eh, ito muna pa. Pampalaki, ano pa bang mga, ano, iba, ano ba, iba pang sikreto? Wala na bang ibang sikreto?
Ah, good health.
Oh, yun, nadali mo. Ay, ito lang dito, Jeep. Dito si Jeep eh. Pogi, mukhang bagong ano ka.
Shout out, shout out.
Jeep.
Ah.
Bakit nga ba ito yung napili mong sports?
Ano to, talagang dito masusukat yung parang pangmalakasan ba?
Oh, yun. Tapos, laging ano, makinis yung ano. Di, isa na yun, di ba?
Ah, oo, healthy, healthy, healthy body,
Yung ano, healthy, yung ano, yung fit, ano, fit din yung fit na fit.
Fit.
Yan o, yari tayo dyan na. <laughs> Yun na, ito na talaga yung ano, yung nasabi na nila lahat, yung ano talaga yung ano ng benefit ng, oo, napakaganda ng arm wrestling talaga, no?
Benefit.
Umiinom ka ba?
Hindi, wala akong ano, walang bisyo.
Ayun na, pares kayong hindi umiinom.
Yun, makikilala ko lang po pala.
<laughs>
Si Sir Jun po is Vice President ng Arm Wrestling Philippines.
Sige, idol. Yo, Mark ng Baguio City. Yan, pogi, mga taga Baguio talaga. Puta, ang laki ng ano, forearms.
Bayan, bayan.
Sir Mark, <laughs> Sir Mark, bakit nga ba arm wrestling na yung napili mong sports?
Kasi halos kasi sa amin sa Baguio, parang sikat na kasi yung larong arm wrestling doon eh. Parang yung tawag namin doon, santol. Kaya parang yung kasi yung test namin ng strength doon. Kaya parang yun na yung nakahiligan namin laro.
At saka masaya ang feeling sa pag tapos pag tinalo mo yung tropa mo, kakantyaw nyo lahat.
Oo, siyempre masaya yung oo, kakantyawan mo lahat, eh, parang yun na yung naging style namin doon kaya masaya rin.
Oo. Bakit nga ba napapanatili mo yung lakas mo dito sa laro na 'to? Ano ba ang sikreto mo?
Siyempre isa na rin yung disiplina sa sarili. Tapos yung hindi naman tayo lalakas 'pag hindi tayo nag-workout, 'di ba?
Oo.
At saka yung yun nga, yung sabi ko, mag-workout ka, disiplina sa pagkain, and then, yung utak ba sa laro kasi mahirap din yung ensayo ka ng ensayo tapos mali naman yung ine-ensayo mo. Kailangan mo rin aralin yung laro na iyong tinatahak, parang gano'n.
Tapos yung benefit sa katawan natin, ano bang meron yun?
Oo, siyempre isa na rin yun at least active ka sa sports.
Active lang.
Kaya maganda sa kalusugan, oo.
Ang kalusugan mo, yun, ayan, the best. And thank you. Thank you ng Baguio. Solid.
Sulit. Salamat, salamat.
Sir James. Sir James ng Pinoy Pullers, no? Okay, ito yung ano, kapatid ni Sir Mark. Sir James, bakit nga ba ito napili mong sports?
Hmm. Wala, madali lang saka kayang sports ng lahat, walang age na pinipili, walang edad.
Oh, ano ba yung mga benefits na nakukuha natin dito sa paglalaro ng arm wrestling?
Yung community yung pinaka the best dito.
Community.
Parang basketball lang din, kahit na anong sports. May yung community yung nagbibigay sa'yo ng
Kasiyahan.
kasiyahan.
Ayun. Ayun, si Mark Minatandaan niyo yan, nakamukha-mukha niya si Mark. Oh. Yeah. Thank you, Sir Vin.
Talaga.
Sir Vin, okay, sa inyong ano, tamang-tama yung sinabi niya, community talaga. Tapos, enjoy. Pero ilang taon ka na ba, sir?
Si JC
30 plus.
Okay.
Lavarias. Sino yung JC Lavarias?
Kasama ko si Julius de la Cruz ng Nueva Ecija. Mukhang wala pang tulog to ah. <laughs> Dalawang araw ko nag-ala dito.
Hindi nakatulog ng maayos.
Hello.
Ay, sige.
Sino ba yung mga women's na hindi pa nagre-register?
Ano nga ba yung nagustuhan mo na,
Or may gusto pa bang mag-register dyan? Sa mga lalaki naman.
bakit nagustuhan mo yung arm wrestling?
So lahat nakapag-register na.
Nagustuhan ko yung arm wrestling dahil sports, mag-i-enjoy ka sa paglalaro ng arm wrestling at higit sa lahat, marami kang makikilala mga malalakas sa arm wrestling at ngayon lumalakas na ang arm wrestling sa Pilipinas, kaya yung iba sana sumali din kayo.
So ang magiging setup natin, kung ano yung pinakamaraming category, like example, lightweight, ang mangyayari, tatapusin natin siya until finals. Kasi marami tayo masyadong category. Then may women's division pa tayo. So ang mangyayari, kung lightweight mauna, kunyari pinakamarami lightweight, hanggang matapos yung
Kailangan bang shoutout mo yung tropa mo?
Shout out ko dyan yung mga taga Nueva Ecija Pullers.
lightweight. Then right, then left. Then next natin, sunod na pinakamarami.
Shout out sa inyo lahat. Good luck sa
Kung sakaling heavyweight,
Yung lister ng Pampanga, kasama ko ngayon, ayun.
Lester, bakit nagkahilig ka sa arm wrestling?
Parang naging hobby ko na rin po ata. Parang naging sport ko na rin.
Ano bang benefits ng nakukuha natin dito?
Iba-iba, sir, yung lalo na 'pag sa exercise sa katawan gano'n, Nakakaano na natin yung katawan natin.
Masigla, ganun. Masigla ang katawan kapag nakakapag-ehersisyo.
Oo.
Tapos nag-i-enjoy tayo pag naglaro, di ba?
Oo.
Enjoyment, di ba? Yung ano, yun, pag minahal mo yung sports, napakasarap sa feelings. No?
Opo.
Shout out mo yung mga tropa mo, mga kasama mo sa team.
Shoutout sa Arm Society, Pampanga.
Yun. Shout out. And thank you, sir.
Sige.